Ala, may pahabol pa si Dong, oh. Pang 10 bag. May pahabol si Dong. Pang 10 bag. Na yan. Gamit-gamit siya ng ano, kasi kinuha niya yung doon, pero bumalik din sa ground. Ako na lang umakyat. <laughs> Nasira ko na to nung ako'y buntis eh, sa sobrang bigat ko. Anong isa pa? Ito ba yung nasira ko nung buntis ako, mahal, yung isa? Na ano, sa sobrang bigat ko nung ako'y buntis, tuwing inaapakan ko to nangunguha ng ano, kalamansi. <laughs> At ay bumagsak sa ground, nasira. Si Dong. Ay, Dong. May hindi pa siya satisfied sa 9 ka bag. Magdagdag pa daw siya ng isa pa para maging 10 bag. Ang dami na makakain nito, ay maka-juice nito. Grabe pa naman kakatas to. Sobrang katas. Ang isang ganito, lalo ng malalaki, ganito. Ay, grabe kakatas yan, bay. Isang kutsara na. Ang isang ano, isang katas. Ganon siya ka, ano, juicy. Grabe tong halaman na to eh. Grabe magbigay ng ano eh. Grabe magbigay ng katas. Sobrang makatas. Sobrang ano to eh, sobrang blessed na puno eh. Ang tagal, ilang taon na ako dito sa Australia? 16 years, 17 years? Pagdating ko dito, ganito na to, namumunga na talaga. So, matanda na to siya. Sabi nila, pag matanda na daw ang puno, hindi na daw namumunga. No. Depende sa ano. Depende sa tree. Kasi ito sobrang, ano na to, sobrang gurang na, pero grabe, grabe pa kakatas. Hindi pa nag-menopause. <laughs> Sobra pang ano, sobra pang makatas siya. Grabe pa siya magbigay ng katas. Hindi siya katulad ng ibang mga puno na pag matanda na, hindi na masyadong namumunga. Pero ito, ibahin nyo tong punong to. Kasi bukod na pinagpala. Bukod na pinagpala. Ito, pag namunga, grabe. Grabe pag namunga. Additional. Saan ka dadaan, Dong? Pupunta ka sa kotse, nandun na sa labas. Okay, bye-bye na.